Ito yung video, guys, kung saan nagkagitgitan kami ng malaki o sentro ng kalaban namin. Hindi talaga maiwasan na pag malaki talaga mga kalaban ay nagkakagitgitan. Ayan, nagkakagulangan, pisikalan, box outan. Ayan, kung mapapansin nyo, yung kamay namin dalawa, oh. Tingin nyo, sino kaya sa amin ang may kasalanan o may foul dyan? Just comment down below sa comment section. Kayo na po ang bahala kung sino yung ko-comment nyo, kung sino yung foul sa amin dalawa o kung may foul ba. Salamat sa panonood. Just follow and watch and comment, share.
Pre, wag ka lang umangal, pare.
Nice ball. Nice ball. Buhay. Pumukol.